Malapit na siya magkabutas-butas, guys. Malapit na magkabutas-butas. So, nag-iisip ako, guys, kung ilang Vulcaseal ang kailangan dito para matakluban yung mga... Ay, malapit na siyang masira, guys, yung yero eh. Good morning, guys! Sunday morning! It's a beautiful Sunday! Alright, siyempre guys, kahapon napakalakas ng hangin, kagabi napakalakas ng ulan dito sa amin. Akala ko bumabagyo na, grabe. So dito guys, may konti akong problema. Yung bubong ng aking tapat ng lutuan, ito guys, papakita ko sa inyo. Malapit na siya magkabutas-butas, guys. Malapit na magkabutas-butas. So, nag-iisip ako guys kung ilang Vulcaseal ang kailangan dito para matakluban yung mga...
Ayaw, di ba?
Ay, malapit na siyang masira guys yung yero eh. Oh. Malapit na masira yung yero. So, nagtanong ako kung magkano ang yero. Ito guys, nasa around 300 pesos ang isa. So, ang mahal guys, napakataas ang presyo ng yero. Kaya ang inisip ko na lang, lalagyan ko na lang siya ng Vulcaseal para matakluban yung maliliit na butas. Yan. Kaunti na lang guys, mabubutas na siya, magkakasira-sira na siya, kaya kailangan tapalan na siya ng Vulcaseal. So, mga ilang Vulcaseal kaya ang kailangan dito? Guys, ano? Oh, sayang, sayang naman kasi yung yero kung papalitan ko ng bago. Eh, kamahal-mahal ng bago. 300 lang isa, tatlo ito, bali 900. Kaya, ay, ang Vulcaseal kasi 60 pesos to 80 pesos, ganun. Siguro, Vulcaseal na lang siguro ang ilalagay ko para matakluban yung kaunting butas, guys. Sayang kasi yung yero, tsaka yung kahoy, sayang, oh. Eh, kamahal-mahal ng kahoy din. Alright, guys. So, guys, comment lang guys kung anong kailangan dito gawin, kung mga ilang Vulcaseal ang gagamitin. So, ayan guys. Whew, nanghihinayang ako sa yero. Ayoko sanang palitan ito. Eh, ano, mahal kasi ng bago eh. So, ayun guys. So, ayun, nakita nyo naman, malapit nang magkabutas-butas yung aking yero. Malapit na siyang masira. Nanghihinayang kasi ako sa yero eh. Kaya bibili na lang ako ng bago. So, today is a beautiful Sunday. Good morning and goodbye.